Yan, yan, Joey, yan.
Dito, dito.
Ito, oh.
Please,
Ito ang putahe ng mga yobakabana. Nakita niya yan.
ano, Masarap.
Di takay ka no amin na.
Nasaan yung liver spread, mga kaibigan?
Ay, <laughs> libre Okay.
Huwag akong i-video mo. Putang ina.
Sige, sige, wag, wag ikaw. Yan o.
Ito yung liver spread. Ito, magic sarap.
Yan o.
Oh, <laughs> magic sarap.
Na, nakuha namin sa utak ni Junior.
Uy. Yan o.
Ito, utak kinanta namin kanina.
Mga sahog-sahog o. Ah, nagasidig. Sabi o.
Utak, ito, utak.
Oh, dito ka. Fish sauce, bagoong, at
Oh, bagoong.
Me meron kayo nito?
M L.
Ito.
Oh, Ocean, Killer Beach.
Ito siya.
Asa na yung one?
Oh, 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 oh,
Yan o, silver swan namin yan. Oh, imported yan o.
Siya pa yung si Sound Time.
oh.
Kaya pa yung video mga ano, ano.
Mmm, malinamnam.
Mali lang.
Nam, yan.
Mm. Video mata bagit.
Amo,
Ay, bagit mo.
oh!
Add water.
Add one cup of water.
Add one cup of water.
Oh, yan o, nilalag.
Ooh.
Uy, ano yun? Ba't maputi-puti? Oh, <laughs> tamang-tamang timpla, mga kaibigan.
Ooh. Yan. Saan yung fifty livers, liver spread?
Yung mga kay Tarong. Tarong, dito na tayo Tarong.
Oh, yan.
Ito, video.
Ito. Uy, ano? <laughs>
I-post mo pa lang naman, i-post mo naman ito. Oh, may nag-text, may nag-text. Three message. So, i-post mo pa lang, ano nga, ano mo tayo?
Stop.
I- upload tayo, data man nga minutes pa lang.
Yung kamay mo, hinugasan yung talong. <laughs> Yan si Chukon. Cook ng yobakabana sinsinan.
Ito. Kira.
Tinutusok, oh.
Mm. Mm. Kira yan.
<laughs>
Mm. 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 At alam mo ba kung anong susunod dito? Mm? Mm? Ito mga chikiting gubat. Mm. Mga walang chikiting gubat. Mm.
Kantaan nyo kano, chikiting gubat, chikiting gubat, chikiting gubat, kantaan nyo, chikiting gubat.
Yan, sunog na po ang ulam namin. Oh, yan, <laughs> tignan nyo.
Tignan nyo to. What a cook. Oh! What a nice oh! What a nice oh!
Gago, ang karya ko.
Ang init mga kaibigan. Oh!
<laughs> Sige, parang tong ano.
Oh! Oh! Ay!
Oh,
Hmm, lasang adobo.
ayan.
Yan. Lasang adobo. Uy, mabal na yung asta.
Kabalin, gago.
So, yan si Chokol.
Ay, ay, idadap ko pa ito.
Ang dakilang manyakis. Oh, oh. <laughs> Dito, dito.
Dito.
Dito, dito.
Oh, yan.
Oh, oh.
Oh, oh.
Oh. Yun naman si Kaboy. Ang heartbreaker. Heartbreaker Kaboy. Yo! Yo!
Mga TikTok.
Yan si Kaboy. Ang pinakagwapong yobakabana.
Ay,
Stop on, stop on.
stop mo.